Yo, what's up mga Katongs TV? Isang magandang magandang hating gabi ngayon nga po ay araw ng, yan nga po ano, pasensya na kayo at grabe, hirap namin ngayon sa tubig dito. So ngayon ay May 4, yan. May 4 nga po ngayon at Sabado, ganap ng alas 11:26 ng gabi. So kung napapansin niyo po, kaya na nagpapatubig nga po ako, no? Dahil ngayong gabi lang po malakas ang tubig. Yan, malakas na po yan kumpara dun sa nakaraang araw na patak-patak. At ito na nga po, ano, bali nagpapatubig nga po ako rito sa talong. Gawa ng nabibitin na sa tubig yung kuha natin, yung mga halaman, lalo na itong talong. Umurong na yung bunga, namumutla na. Iba na itsura ng bunga, parang tumanda, natakot sa init, namutla. So sayang, kaya yan, tsatsaga tayo maglamay. So kanina nga po, pumitas kami ng talong, naka gaano ba tayo? 25 plus 9, 34 plus 11, mga 45 bundle tayo, pero marami pa ron mga katongs yung segunda. Yung good po ata eh naka kuwan lang tayo, naka 12. Yung good po no na 12. Hindi po maganda yon kasi kuwan, iba kulay, maputla na, hindi siya makinis na murado, lalo na yung mga segunda. So kaysa kuwan masayang, eh pinitas na natin. Hindi na ako nakapag-vlog mga katong sa grabe kuwan natin dito sa grabe kuwan sa tubig, problema. So ngayon naisipan ko buksan kaninang alas 5 ngayong gabi. So yun nga ho, nagsimula ako alas 5 nagpatubig. After namin mamitas hanggang mag alas 3 na, then nagpahinga lang kami. At ayan, umuwi na yung dalawa. Tapos ako eh nagsimulang nagpatubig alas 5, then nakakailan tudling na tayo. Ayan, andito na nga, bali nakakasampung tudling na dito sa kabiyak. So ito muna ang pinatutubigan ko kasi gawa eh, ito eh medyo malinis dito, hindi pa kami nakakayanan mag-grass cutter. Yan, kung napapansin niyo po mga katongs, grabe. So yan mga katongs, at Naantok na ako. <laughs> So, alas 2:32 na nga po ng madaling araw. So, ayan, sasagad ko na ng hanggang alas 7. Then, after nun, pagdating nila ba to, sila naman ang magpapatubig. At ako ay matutulog. <laughs> Tutulog muna ng ilan oras, siguro mga alas 9. Then gising ako, mag-spray naman ako ng bandamo dito sa sili at saka sa talong. Okay, kumulo na. Kape po tayo mga katongs. Kape. Pangalawang kape ko na to. Yeah. May favorite. Ito po. Ito ang bukayo. Masarap po ito yung gawang Pangasinan. Bukayo po tawag dito eh. Naantok na ako mga katongs. Pero konti na lang eh. Mga alas 2:30 na. So sasagad na natin hanggang alas 7. <laughs> Then pagka liwanag, iglip tayo. Ay. Alam niyo mga katongs, yung presyo ng talong is 20. Ewan ko lang, nung dalawang beses ko nagbiyahe yung dalawang beses ko nang binibigay doon sa biyahero. So nung una 22, tapos bumaba nga po yung talong, naging 20. Nung huli bukod po yung kahapon, then yung kahapon siguro yun, bababa kasi hindi maganda yung talong natin eh, maputla ang kulay.
At nakakuha naman po pala lahat kahapon. Bali 25 plus siyam, 34 at saka 12, 46. Naka 460 kilos pa tayo. Pero sa susunod na pitas medyo urong na naman yon. Ang marami kasi yung mga buko, yung gagadarili, ang gaganda pa naman. So yun nga ang inaalagaan ko ngayon para magtuloy ng maganda. So kaya nga ayan, nagtsatsaga tayo maglamay kasi marami mga katongs, marami siyang mga buko na gagadarili. So ayan, kailangan nating patubigan kasi pagka hindi natin pinatubigan yon, ang kalalabasan nun, habang lumalaki, nagiging punggok na maputla pagka kulang sa tubig. So buti na lang medyo lumalakas yung tubig ngayong sa gabi. Kaya siguro ganyan na lang ang gagawin namin muna. Tiyaga-tiyaga muna ng maglamay. So bukas, yun nga, magpapahinga naman ako, sila Bato naman ang magpapatubig ay si Wally. Tapos si Bato, habang nagkukuha si Wally, si Bato nagga-grass cutter doon sa kabiyak. So yan mga katongs, bali ko na nga po ano. At ayan, nandun na ako sa tapat ng Robin. So hinugot ko na yung hose, kaya wala nang tumutulo dun. Andun na yung kwan sa Robin. Bali ayan na nga po, bali kwan na 4:41 na ng maga, Sunday. Yan.
<clears throat> So yung mga katongs, at ayan. Ayan nga po, bali kagigising ko lang. So alas 8 pa lang ano. Nakatulog ako kanina nung alas 5. Pinatay ko to, umiglip muna ako. So ngayon eh alas 8 na. 3 oras. Pwede na yan. Tapos ang magbabantay dito ay si Wally na. Si Bato hindi lumusong eh. Andito na si Wally. Then ako mag-spray ako ng pandamo. Sprayan ko yung hindi ko natapos dito sa sili. Ayun, nakaluwang na rin tayo. Nakaluwang din tayo ng patubig. Ito natapos siguro to. So papanda rin uli natin. Para sa ganun eh makapagpatubig tayo. <laughs> Ngayon mahina. Mahina yan lalo mamayang tanghali. Kasi maraming gumagamit na.
Okay mga katong, at ayan, bali pinandar ko na nga po uli yung electric yung Robin. Yung Robin at yan, tutubig lang nga po uli. So medyo yung talong natin kulang sa pataba. Ha? Ang binili mo? Ha? Bumili ng diesel? Yun mga katong, sa hapon na nga po ano, iwali na nga po ang pinagbantay ko sa tubig. So alas 4 na at nakabawi naman na ako ng tulog. Mamaya ako naman ang magpapatubig. So ako maglalamay, si Wally ang matutulog. Si Bato hindi lumusong ngayon gawa ng may kuan namaga sa paa.
At eto, update tayo sa natubigan. Biruin nyo mga katongs, paano hindi makukuha yung halaman natin. Talagang napakahina po ng tubig, ano. Kagabi doon ako nagsimula sa dulo. Ngayon hindi pa natatapos yung kabiyak nito. Ayan, humina ho, lalo na sa araw, kahina ng tubig. Kaya inaano ko na nga po sa gabi. Tsatsaga na kami sa gabi maglamay. Kanina maga nung natapos ako, nung nakatulog ako alas 5, nandun na ako sa tapat ng bomba. So buhat nung alas 8 dumating si Wally, pinandar na hanggang ngayon nakakailan tudling lang sa hina po ng tubig. So hindi pa mayayari, ilan tudling pa to. So lalamayin na naman namin, lalamayin ko na itong mamayang gabi hanggang sa matapos na to yung kabiyak na yan. Then pagkayari, balik kami doon sa bungad sa kabila. At habang may nalinis naman na akong kwan doon, nag-scatter naman ang nasimulan. Yun, habang nag-grass cutter kami bukas doon, nagpapatubig si Wally. So unti-unti lang, may at least makakakuan yung talong natin hanggang sa makabawi. Sa ngayon, ala na, umurong na nga po yung mga bunga. Ayan o, ala nang ganong nakalawit. May nakalawit mga magugulang yung itsura. Eh sabi mo, pagtsatsagaan muna natin itong kunin, iraos ngayong buwan. Pag pumatak naman yung ulan yan, eh pupulas na uli yan, gaganda. So yan, tatapusin ko lang po yung grass cutting ko dito. Dalawa para mamayang gabi pagka naglamay ako may malinis to. Dalawang butas lang po ito, hindi ko nag-grass cutter. Nalalanta na nga po yun nandito sa dulo. So wala. Grabe init. Wala yung Taiwan natin, wala na. Mukhang sumurrender na sa init. Wala na, hindi na ako napatubigan. Kamahal pa naman po ng Taiwan. Sayang.